Hello guys, welcome to my vlog. At ngayon lalagyan natin si kotse natin ng parking sensor. Ayan, parking sensor, pati camera, ayan, backup camera sa likod. So, ang magkakabit si Tito Edgar. Ayan, asawa ni Tita May. Ayan. Ayan, ito pala nabili kong parking sensor system. 385 ko lang nabili to. Ayan. Na Shopee. So guys, papakita ko sa inyo kung paano ko nakabit para pag mag-DIY kayo, pwede nyo gawin. Ayan, nilihan niya ng masking.
Pantay ba? <laughs>
Ayan, masking tape. Pang guide. Tapos apat na ano pala to, sensor yung nabili ko. Ganyan lang talaga siya kataas dito, no? Hindi siya mababang mababa dapat.
Oo, madidetect niya yun.
Ayan. So ganyan lang. Siguro mga ano to, ganyan. Ilang ano to dito?
Tingnan natin. Basta minimum siya 50.
50.
AHD yan.
Ito pala yung camera guys, nilalagay natin sa likod. Ayan. HD na yan, tapos 170 AHD pala.
Hindi.
Ibig sabihin nun, mas high definition talaga.
Mas ano, high definition siya.
Kitang-kita mo pati yung nunal nung <laughs> omnidirectional. Tapos ito pa, art in the highest flight. Ayan. Omnidirectional backward. Ang ganda guys, oh. Grabe yung ano nito. Tatanggalin mo doon. Grabe. Nakakatakot. <laughs> Nakakatakot kasi ano, no, parang bago pa. Tapos tatanggalin lang ng ganyan. Pero ganun talaga yung pagkalas niyan. Mas matitindi pa kinakalas niya ni Tito. Ito, wala lang to, no? Dito.
Okay.
Mas matindi pa mga kinakalas mo dito, no?
Oh, mas winawasak, hindi lang kinakalas.
Winawasak talaga. Ayan si Tito. Nanguwasak ng kotse to eh. <laughs> So, may tornilyo naman. Ano lang yan? Ano yan? Screw. Screw lang. Ayan, grabe yung ganda. Ay, yung kagandahan ng Toyota eh, no? Basic yung ano niya.
Di, lahat ng
Ah, lahat ng kotse ganun. Ah, hindi lang pala Toyota yung ganito, no? Mga halos lahat din. Kaya mo yung buksan lahat ng mga ano, kotse.
Oo.
Ayan, si Tito.
Oh, sa dami na ng binuksan ko eh.
Marami nang binuksan yan. Pati mga ano, iba-ibang brand ng kotse, binuksan na ni Tito. Kaya manina lang sa kanya yung mga ganito.
Mas high-end pa dito.
Mas high-end pa. Ito nga, parang luma na to eh, no? E na to eh. Eh yung mga Zenix, kaya nyo na buksan yan.
Oo.
Ayan, si Tito, grabe. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ayan. Para pag nag-ano kayo, alam nyo na. Yung mga wire yung tatanggalin.
Oo. Hindi, ibabalik naman natin to. Ano ko lang, yung convert ng antenna.
Oo. I-convert yung antenna.
Yung camera pala.
Oh, camera pala. Yun. Tinanggal na guys. Tatanggalin yan. Ayan. Yan, binibilang na dito.
Tsamba na lang kamo natin to.
Tsamban muna natin sa pag-convert. Pero kung may mabibili silang something na ano.
Oo, yung di ba, yung nakita mo yung
Oh, ayan oh. Ayan, pang plug and play. Pwede ka bumili niya kung gusto mo.
yan.
Ayan, oo nga no. Pero since wala tayo, direct lang natin. May power.
I-ano mo nga, ignition on mo nga.
Start ko.
Di mo na start, ignition on mo lang, tingnan ko lang kung may power.
Sige.
Okay, tayo lang.
Alam na na kung saan.
Hindi. Pag lalagyan ko ng power yung ano mo eh.
Ayan.
Saan power nito?
Ayan. Tinetest ni Tito ko may power.
Ito.
I-reverse. Check mo yung reverse. Bukas.
Saan accessories nito?
Ito pala guys, kailangan pala sa settings, ayan o, yung reverse na yan, naka-on. Ayan o, reverse on. Tapos, i-back nyo sa menu. Tapos, nung nilagyan ng power ni Tito, ayan na, gumana na.
Yan.
Ito guys, susubukan natin yung camera. Ganun lang pala. Kailangan yun sa settings, kailangan nyo galawin yung, ano, yung reverse. Kailangan i-toggle nyo, i-on nyo. Kasi pag naka-off yun, wala ring ano, hindi magti-trigger, hindi magpa-power. Kakabit na natin tong camera. Try natin kung gumagana.
Hanapin pa natin yung input ng video.
Ah, hanapin pa. Ay, ano pa lang yung kanina?
Ah, reverse.
Power lang.
Oh, yung
Reverse power lang. Pero yung video, i-connect pa natin. Ayun na lang naman, no? Ilan yun? Dalawa. Yan. Yung isang wire. Tatlo kasi yun eh, di ba tito? Tatlong wire, tatlong linya. So, yung isa para sa power, yung dalawa sa video. Alam kung ano yan.
Oh, ha?
Yun! Lumabas na guys, oh. Linaw nga, no? Kita yung...
Igalawin mo nga yung camera. Abutin mo.
Ito yung abot ko.
Abot mo ba?
Ayan oh. Hi guys, welcome to my <laughs> vlog.
Oh, di ayos na.
Ayun oh.
Patatakbuhin na natin.
Oo nga no. Ayan oh, guys.
1,000 megit, di ba?
Kinonect ni Tito ito. Ito yon mismo. Ito guys. Ayun oh. Dinirect niya. Walang harness yan guys. Pero kinabit ni Tito diretso, diba?
Okay, patay mo na.
DIY. Ayan, guys. Kasi kami hirap na hirap kami sa video nyo eh. Hindi nyo pinakita kung saan kinakabit. <laughs> Ayan ngayon pinapakita ko kung saan kinabit ha. Ha? Ayan oh. Ito, ayan oh.
Oh, masyadong maano kayo sa sa talento. <laughs>
Kaya nga, ito si Tito pinakita talaga oh. Ayan ha. Oh. Kayo, tinatago <laughs> nyo ba? Pinapakita nyo lang yung harap ha. Oh, ayan. Actually, hindi mo alam din Tito no. Talagang kapakapa lang no. Hindi nyo kasi pinakita. Ayan. Pinakita <laughs> kayo tuloy. Diba? Ayan, ito yung tsura niya guys. Oh. Kita nyo? Walang harness. Rekta. Ayan ha. Takpan nyo pa kamay nyo ha. Ayan, ayan oh, mismo. Oh. Pa niyan guys. Ayan pala ginagawa. Oh. Di ko na ma-explain kasi hindi ko rin alam eh, no? <laughs> Pero alam na lang ano yan.
Hindi, ito yung video signal niya. Yung sa camera galing.
Yung okay.
Ito yung input.
Camera.
Nilagyan natin ito. Ayan. Para plug and play ka rin.
Ito, saan ikakabit to?
Yun. Galing sa camera.
Doon sa camera.
Oh, galing sa camera ng wire.
Ah, ito ang kinabit natin.
Oh, yan.
Plug and play na rin.
Ito. Para maging plug and play na siya. Oh, di ba? Ganun lang.
Oo nga, no. Ito pala guys, iba pala pinagkuha ng Toyota to, pati to, iba, wiring harness.
Oh, yung wiring harness niya, iba. Lahat.
Tsaka tong mga to, iba rin.
Lahat yan.
Pero parang binili ng Toyota sa kanila. Ayan, parang agent, oh, para mabulos.
Para mabuo yung sasakyan, hindi. Para mabuo yung sasakyan, may marami silang supplier.
Ayan na. Oo.
Itong radyo, iba rin supplier nila niyan.
Oo nga, no. Ibig sabihin magaling din sa Toyota, no? Imbis na sila papakirap, bibili na lang nila sa iba. Oh guys.
Hindi naman to ano eh. Maliban na lang pag ano, pag stock talaga, di ba yung tawag nila OEM. Ano yan, sa kasama sa harness.
Saan? Oo. Ah, dito na, di sa loob dito mismo.
Dito. Oo, yan, kasama yan.
Pero ito guys, papadaanin natin dito. Dito daw.
Parang OEM din yan.
Yan.
Gawang ano, gawang Toyota.
Parang gawang Toyota rin to, no? Ayan.
Mas matindi pa sa Toyota.
Ayan, si Tito, matindi pa sa Toyota. Toyota. <laughs> <laughs> Yan, papadaanin natin sa gilid.
<laughs>
Yan.
Kita mo kung gaano pagbaklas.
Grabe, ano, binaklas ng parang wala lang eh. Ayun pala, may isa pa tayong ano, guest. <laughs>
Oh, guess.
Ayan, may guest tayo.
Parang kulay tae.
<laughs> Guest na ng lalait. <laughs> Ayun, dami pa lang ano. Ayun pala yung loob niyan, guys.
Para nakatago yung wire.
Tagong-tago, no? Pero binaklas ng...
Eh, nakabantay yung may-ari. Kailangan masilan yung may-ari.
Oo. Hindi pwede ano.
Kailangan din pag ano,
Hello?
Punasan mo yung ano niya.
Vlog ba yan?
<laughs> Vlog to. Dito. May shout out.
Shout out.
<laughs> May guest tayo. Bawat ano niya, bira alcohol. <laughs> AHD. Parang yung sa ano. Ano. Kinalas na oh.
Sira na.
Bagong-bago, sinisira ni Tito to. Kilalang ano to eh. Taga-sira to ng ano eh.
nasa Toyota nga ako eh.
Ito pala.
Umiiling lang yung ano eh.
Oo.
Yung mga ano, may-ari.
Oo.
<laughs> Pag nanonood sa akin.
<laughs> Kala nila masira.
Lalo. Hindi, lalo pag yung tunog, pak! Ganun talaga.
Oo, kasi plastic eh.
Ah.
Pag yung mga luma-luma, baka
<laughs> Isang kalas.
Oh, brittle na yung ano eh.
lutong-lutong na yun eh.
Oh, brittle na yung plastic eh.
Ayan oh. Sinasabay ni Tito sa harness. Ayan, pinadaan niya dito. Ayan, dyan. Ayan, naglagay lang siya ng ganito. Ito. Yung mga high-end lalo, mas nakakatakot ano yun yun, no?
Lalo yung nagpapagawa ng ano, ng yung snorkel na ano, ay bubutasan yung ano mo.
Oo.
<laughs> Sasakyan mo. Mga cruiser, biglang napagawa siya.
Nakakatakot yun. Oo.
Biglang ginanon. <laughs> Butas lang gano'n.
Oh. Ito natin kakabit. Didikit lang natin dyan.
Huwag ng alcohol, punasan natin.
Ha? Punasan natin?
Oo.
Alcohol?
Oo.
Sige, sige. Kuha ko alcohol.
Didikit pa din.
Ano? Didikit lang pala kasi. Ano pandikit? Double-sided.
Ayun. Oo.
Ayan, papagdikitan guys. Punasan muna. Baka kumapit na.
May langis-langis pa to eh. Magaan naman to, kaya pag dinikit mo, okay lang.
Oo. Yan guys.
Ano nga.
Yung? Naka-rotate yan, no?
Ito, dalawa-dalawa yung.
Dito. Oo. Yan. Pero iba dinidikit dyan sa salamin, eh, no?
Hindi, naka-built-in sa salamin yun.
Ah, built-in sa salamin.
Yung mga ano yun.
Yung mismong ano na Toyota.
Oo, yung mga OEM talaga yun.
OEM.
Montero ba?
Ganun na Montero. Tapos bigla may emergency, no? <laughs> Umalis na kayo. Ganyan na lang itsura, no?
Oo. Alala.
<laughs> Ayan, aalisan ng technician, no? Aalisan ng electrician. Alis muna ako, ha? <laughs> Ganyan muna yan.
Wala ka na yan.
Wala ka na dyan. Alam mo na kung paano tinanggal. Okay. May ano, ebidensya. <laughs> Ayan guys, binubutas na. Ayan. Para to sa ano, sensor. Hindi na to maayos, eh, no? Talagang butas na talaga siya.
Oo, kaya tabi mo yun.
Hindi, maayos naman yan.
Para
Itabi mo yun.
Oo, tabi ko na lang pala yon.
ano yan, basilya lang yan.
Oo. Oo.
Oo.
Gusto mo, wag na lang ikabit yan. Paayos mo lang.
Oo, ganyan lang natin. Butasin lang muna natin.
<laughs>
<laughs> Ano dito sa reverse signal?
Ah, dun lang.
Activate lang siya pag reverse.
Oo. Oo, di ba?
Yun.
Nag-block siya.
Okay, ganyan lang siya guys.
Up yung ano. Yan yung ano na yan.
Kaganyan nata.
Ah, activate natin ito. Pag up.
Yan, dyan.
Kaya nga, up na.
Ayan, nakapit na yung apat. Tapos dito. Dito siya dadaan. Dito naman yan, dito. Dito pinadaan. Pag mga ganon, sa iba na ako papagawa nun. Yung camera natin, di ba iaano rin yan? Ika-calibrate din yan?
Hindi.
Ayun na yun, as is na yun.
Oo.
Di ba may linya yun? Yung ganon?
Ay, dun sa head unit mo yun.
Oo, may calibration din.
Oo. Eh, punta ka dun sa settings pare. Tapos yung line, ano, adjustment.
Ah, hindi ako.
Porsyento naman yan.
Porsyento yan.
May porsyento daw ako dyan.
Pag kumita tong vlog na to.
<laughs>
Dito siya nilabas. Dito pinadaan yung wiring nung ano, sensor. Tapos dito siya, dito, no. Dito lang siya sa loob.
Yung module.
Yung module. Ito, sa inyo na to. Ito.
Oo, tools ko.
Oh. Buti meron kayo niyan dito. Wala ako niyan.
Mga yung iba, gamit na
Pag mga ano talaga.
Nagre-repair ka rin ba?
Oo. <laughs>
Ano yan?
Di pa ubaya mo na sa akin. <laughs>
Sa'yo na. Hindi na kita agawan ng ano.
Di pa nga nalilinis eh.
Oh.
<laughs>
Hindi, yung linis din ng gawa, di ba? Maga, hindi siya kalat-kalat talaga.
Testing muna natin dito bago natin patakbuhin tong wire. Wow, nakataas yung ano eh.
Wow. Oo nga.
<laughs> Nakataas wire natin eh. Tingnan natin yung ano. Tingnan ko yung ano.
Ito guys, ha.
Yung
May tunog na.
Alright.
Gumagana. Okay, tumutunog na rin guys kung naririnig nyo.
Alright, guys.
Natunog na.
Okay na.
Okay guys.
Yan mo, di ba? 0-0 yung display mo. Yan dito. Ayan, yan.
Oo nga, 0.6.
Yan, ito yung dito, makikita mo, di ba? Yung mo yung dito na iilaw mo, yung sa dulo.
Ah, oo nga no.
Ayan. Ito yung sa kabila, dito rin yan.
Ah.
Kabilang dulo.
Oo nga no.
O yan, tingnan mo, lapit ka.
Oo nga no.
Oo.
Ayan guys, oh.
Oh, ayos.
Pag malapit, ay, ito 0-0 to?
Oo.
E, paano pa yung ganito?
Oh, di, yan, ang buzzer niya pati steady na. Tingnan mo, habang ano,
Yan, dito rin papadaanan guys. Yung kanina doon sa kabila, pero dito naman to. Yan. Yung. Yan guys, dito nilagay yung module. Yan. Diyan yung module. Dinaan sa gilid. Hanggang dun. Nakita niyo naman. Tapos ito. Apat. Yan. Ito. Double-sided.
hindi, 3M2?
3M, no?
Oo. Ano, gamit namin sa ano?
Ang laki. Kapal. Real quick lang. Ayun yung mahirap, eh, no? Pagpabalik na. <laughs> Gulat ka may isang part dyan na ano. <laughs> Oh, ba't meron sobra dito? Babalik na natin lahat guys ng binaklas.
Kung saan <laughs>
Hindi napindot yun.
Ito na guys. Ang linaw siya.
Ganda oh. Ganda ng bike oh.
Ang ganda. <laughs> Grabe yung bike oh.
<laughs>
Na-feature pa yung bike.
Ah, may plastic pa pala, no?
Hindi ko tanggalin yan hanggat 1 year.
Ah, hindi. Pag nainitan yan, didikit yan dito.
Oh, hindi, tatanggalin ko na yan. Joke lang.
<laughs>
<laughs> Ito yung sinasabi ko, itong linya.
Oh.
Ah, depende kung built-in yan sa camera o kaya sa ano, hindi tanggalin sa reverse
Ganyan na talaga yan? O inaayos yan eh.
Built-in yan.
Sige, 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 sige.
pa. Kung built-in yan sa
Oh.
ganda ng bike.
Ganda ng ano, camera oh. Yes. Sige pa, dito.
Kundi pa.
Konti pa. So, pag may, ayun oh.
Kita na yung sa side eh.
Ayun oh. Nasa side si Tito eh. Tumutunog. Sige pa, konti pa Tito. Oo, okay na yan. Hindi, kailangan kita ko yung bumper eh, no?
Hindi ito ang dapat. Eto na ang bumper.
Sa pula, ang tanong,
Ayan, kita mo na, edge na to eh.
Yan.
oh, ayan, pwede na, ito.
Ayan, edge na edge na yan.
Tapos, kung nandito ako, oh,
Ayan na eh.
ang ganda. Ayos, guys. Ito na siya. Ayun, oh. Kitang-kita.